So, good morning everyone! Today is Friday. Maulan pa rin po dito sa Daet and uh, okay naman kasi nagkaroon kami ng tubig kagabi. Kasi nung hapon, nawala ng tubig. Akala ko talaga magdamag, nawala ng tubig. Pero, ayan, kagabi, ano na, nagkatubig na, bandang alas dose. Ayan, ano muna tayo? Kape muna tayo guys, kape-kape. Kumusta po dun sa mga lugar ninyo? Kumusta ang panahon? Kumusta ang uh, kalagayan nyo? Ayan, sana po ano, kung wala naman kayong uh, importanteng pupuntahan, tapos maulan dyan sa lugar ninyo, kung uh, malakas pa rin ang ulan, wag na po kayong lumabas, ano, manatili lang tayo sa bahay. Importante po yung safety nyo at ng inyong pamilya. Yan, medyo ano na dito, kulimlim na lang, wala na yung ulan. And habang nagkakape, syempre nag-iisip ako ng aking uh, lulutuin. And meron ako ditong gata na sobra nung nakaraan. Yun yung aking naisip, gagataan ko yung tulingan. Tapos lalagyan ko ng gulay, talong, and okra. Masarap kasi yung gata, guys. Malasa siya pag ginataan yung isda. So, eto siya, oh. Yung ating tulingan. Nakasalang na. Napakulo na natin. Lagyan natin ng sibuyas. Oh, yan. Okay na yan, guys. Meron yung gata. Sibuyas, bawang, sili, and luya. Budget namin yan maghapon. Maghapon namin yung uulamin kasi ako po ay isang beses lang nagluluto ng ulam sa isang araw. So hanggang mamayang hapon na yan. Actually may sobra pa naman kami kagabi. Gulay. Ayan o. Oh. Aming gulay kagabi. Dinengdeng. Gusto ko laging may gulay, guys. Meron niyang pritong isda. Yan yung aking hinahalo, pritong isda. So, iinitin ko lang yan. Yung ulam pa namin, diba? Yung aking takip ng kaserola is bungi kasi nahulog yan dyan. Nabungi. Maghihiwa tayo ng talong. Talong and okra. Ilalagay natin doon sa ibabaw ng isda. Sarap kasi may talong at okra. Pag ginataan, guys, masarap may gulay sa ibabaw.
So, ilalagay ko na to habang naluluto yung isda. Naluluto na rin tong ano. Habang naluluto yung isda, naluluto na rin tong gulay niya. Tapos saka ko lalagyan ng ano mamaya. Okay na siguro tong dalawa. Lalagyan ko mamaya ng suka. Hindi ko masyadong niluluto yung suka, guys. And syempre, wala akong mga seasoning. Tayo naglalagay ng mga seasoning sa ating mga niluluto. Okay na yung asin, sibuyas, tapos uh, luya. Yan. Importante yung luya para maalis yung lansa. Siya ng suka. Yung suka ko, guys, ito-transfer ko sa bote na babasagin. Kasi ito yung pouch. So, ito-transfer ko dito sa bote na babasagin. Lagyan na natin. Takpan lang natin. Okay na yan. Maya-maya. Luto na yan, guys. See? And ayun, guys, habang ako'y nagluluto, syempre ako'y naglalaba rin. Multitasking. Naririnig niyo yan. Under ng washing kasi nandito yung aming C R sa taas. So, dito talaga ako maglalaba. Dito rin ako magbabanlaw. Yan. Malapit na siyang matapos. Oh. Sinasabay ko yun habang ako'y nagluluto. So, after ko magluto, magbabanlaw na ako. Finished product na. Parang walang gata. Yan. Pero okay lang yan. Sarap na yan. Kakain na tayo mamaya. Yan. Tapos na rin ang ating nilalabhan. O, sakto. Tapos na. Magbabanlaw naman tayo. So, yan lang muna ang ating video for today. Bye-bye! God bless!